Oh, it's a beautiful fish.
You know. Ooh, oh, wow. Wow.
What a beautiful fish.
Ha. Eh, dito. Assalamualaikum sa lahat ng ating mga kapatid at magandang magandang umaga naman sa lahat ng ating mga kadumagat, no. So muli, ito na naman po tayo sa dagat, alhamdulillah. So shout out po sa lahat. Ayan. Magkakayak naman po tayo. Kasama natin pala, may bisita tayo si Dumagat Jay.
Iyan na.
Oh, shout out kay Dumagat Jay at sa lahat ng mga dumagat.
Oy, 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 oy.
Yan oh. Oh.
Pasupport po, Anglers of Qatar, Elias TV 13.
Yes.
Yan, ayun ay.
Oh. So ito, magkakayak kami. Ito yung kayak namin. So, yan, ready ready na, no. So, paano? Samahan niyo po kami sa aming pangingisda sa araw na ito. Tara, update mamaya. So, yan na nga po, no. Ayan, kasama na natin si Dumagat Jay. Woohoo! Yan. Matik na yan. Lakas pala magsagwan nito ni Dumagat.
Sanay na sanay tayo sa probinsya, Dumagat.
Oh, shout out sa lahat mga Dumagat. Si Kuya Rade. Si Captain namin.
Oh, Kapitan, oh, Dumagat, Reniel, Boss Del, Del.
Ayan, Reniel. Ayan na, ibang Reniel na naman si Dumagat Jay at saka si Elias.
Yan. Kakaiba to ngayon, Dumagat, kakaiba.
Ah, siya lang nagsasagwan, no? Hindi pa yung motor.
Bilis, oh.
Yan, nakalatag na po tayo ng ating pang-troll mga kapatid, mga dumagat. So medyo tinanghali tayo kasi yun nga, ay yung out natin is tanghali na rin. So kaya yun, tanghali na rin tayo dumating. So mga troll lang tayo mga ilang oras pang ano, tanggal kati kahit walang huli. Sana mayroon.
Tanggal kasi, kahit walang huli.
<laughs> So yan po yung spot natin. Yan po. Yan. So ikot tayo, U-turn tayo doon, no. Ayan.
Barakuda.
Ayan na nga po, no. At nakababad yung aming dalawang rod. Nagto-trolling po tayo. So punta kami na sa Pililla. So yan po, dito po kami nagkakayak, no. Ayan po. So yan yung spot natin. So shout out pala sa lahat ng ating mga televiewers, no. At sa mga hidden viewers natin, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. So Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta, walang sawang sumusuporta sa ating channel at sa ating FB page, ELIAS13 TV po. Ayan, mga supporter. Si shoutout pala sa ating kasama, si Jay.
Yun.
Ayan, ayan oh. Oh, bisitahin niyo po yung kanyang channel at makakahuli kayo ng maraming ano, makakita kayo ng maraming isda diyan.
Mistisang bangos.
Mistisang bangos, mga sipang takraw ng laro. So yun. At saka yung bike, siyempre, nagbabike siya. Oh, exercise. Yan. Gusto niyo rin yung massage, sa kanya rin, mayroon din dyan. Oh, yun oh.
Mga frozen shoulder at saka yung mga tapilok, mga basta lahat.
Oo.
Sports massage. Puntahan nyo lang, si Dumagat.
Kontakin lang si Dumagat.
Yun.
Che, yun. Ano yun? Sayang yun oh.
Ay, Dumagat ah.
Yan, malapit na po tayo sa pilya, no?
Nalikan lang. Nalikan.
Dinalikan lang.
Sige, nalikan.
Ali, si Dumagat.
Huli. Iwan ko na.
Ayun, oh, fish on.
On, pison, pison, pison. Pison, pison.
Fish on, oh. <laughs> Ayun, oh.
Ayun oh. Dalawa to, dalawa.
Dalawa, dalawa. Uy, ayos, ayos, ayos.
Dalawa.
Magandang pangitain.
Ayun oh. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Yan na, yan na, yan na.
Pison, Dumagat.
Fish on.
Ay, isa lang. Ay, malakapas.
Woohoo!
Ang laki.
Ayun, oh, laki, oh. Dalawa.
Sige, alam.
Uy. Di yan malakapas.
Libre, right.
Ano yan? Makuko.
Mako ko.
Ayos, ayos, ayos.
Ano ano tayo?
Congrats, congrats. Ayan, oh.
Ayun.
Ayan. Yeah, boy. Woohoo!
Right, right, right.
Alright.
One down, one down. Yes, ganda oh. Arbes.
Ay, yun, harvest, fish on, Dumagat, Jay.
Oh.
Yun, oh, bakoko, sebre mo. Oh, harap dito. Pagbigyan mo naman ako. Ayun, oh. Woohoo!
Dale. Yun oh.
Oh, wow. <laughs>
Yan.
Uh-huh.
Okay, 3-0.
3-0.
Yan ba? Dapat din tayo mag-ano. Ayan. Tingnan natin may huli. Ay, mayroon mga dumagat.
Hihi!
Ayun oh.
Ayun, oh.
Dali, dali, dali.
Dali, dali.
Laki ng dito ah. Ito dito kanina. Ayun oh. Oh. Kaso tumitigas tuloy yung katana pag nababad. Ayun oh. Huli.
Meron, meron, meron.
Ayun, huli.
Ayan, oh.
Oh, oh.
Ayan, bakoko, oh. Woohoo! Ayan, oh, harvest, oh. Oh, harap mo dito.
Pangalawa, pangalawa.
Eh, ano, right.
Pangalawa yun, alright. Oh, di ba?
Woohoo! Ayos, ayos, ayos.
Mga kapitan, ito lang yung hinahanap mo. Ayan. Ayos.
Harvest, harvest. Harvest, Dumagat, Jay.
Sige, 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 sige. 2-0.
2-0.
Maganda i-manage itong kayak na to kasi maliit lang eh. Ikot lang yun. Kasi pag bangka, pag ginagamit ko dati sa Romblon, malaki yun.
Oh.
Oh.
Saromlan.
Dali ulit dumagat!
Ayan, oh.
Yes, yun.
Woohoo!
Oh, hey, yun, sige, habang gumagalaw isa. Dali ulit yan.
Oh, harvest tayo ng ito. Ano naman oh.
Ayan na yung ano, mga hipon natin at tayo makapagbalat.
Ayun na, ayun na. Ayun na. Alright, ahon, malakapas. Malakapas ang ahon natin. Okay?
Ayos, ayos.
Ahon. Ayun na. Ito.
Number 1 talaga.
Harvest tayo. Magka-camera ba ito? Ayun yung camera. Oh, it's a beautiful fish.
Yun o. Ooh, wow.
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 Very beautiful fish.
Ha. Eh, dito, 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 dito.
Beautiful fish. Very beautiful fish.
Ayun o. Anong tawag niyan?
Ayan.
Sweet lips?
Kakambal nito ay ano, yung bisugo.
Nora. <laughs>
Kambal ng bisugo. Ayan o. Parang snapper siya na ano.
Yan, uwi na po tayo. At tanghali na. Ay, walang ano eh, walang oras. Bitin. Kaya yun. Pakatanggal na lang tayo ng kate. <laughs> Naghanap sana ng bakoko, kaso lang wala eh. Talagang kapos sa oras eh. Yan, tawid tayo doon sa kabila. Uwi na. Eh, enjoy ka dyan. Dumagat. <laughs> Saan buya? Diyan tayo dumaan eh.
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Ang bango.
Time for a girl on time.
Zero si Dumagat.
Time for a girl on time.
Ha?
Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Catch of the day. Yan. Yan ang pong huli natin, no? Dami sana yan kanina, kaso lang pauwi na kami. Yan ang salarin. Harap pa dito. Yun! Gwapong gwapo. <laughs> Yan. Kaya salam.
Assalamualaikum.
Ito ang ating kayak.
Bawi tayo sa susunod.
Bawi, bawi.
Bawi sa susunod. Medyo late na tayong yumahe, kaya bawi tayo.
Yan.